Ayan po mga kababayan, welcome po muna sa aking channel. Heto at muli nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya ito, nakikita nyo po isang kabataan na babae na nasa picture na to. Ito po ay isang video na kung saan, imagine na masasabi nating kabataan, kumbaga kabataan na ang nagsusumamo, na isa siya sa mga kabataan na sumisigaw na at dumadaing na tungkol dyan sa anomalya sa flood control. Kaya wag na natin baliwalain dahil sumambulat na talaga sa kaisipan ng mga kabataan na hindi na natin mas-, na, ma-, ma-, hindi natin masasabi na simple lang ang problema sa flood control dahil ang dami pong infrastructure na ano na na delay, ang dami na dahil lang sa flood control. Doon lahat napunta sa pondo ng D P W H, ang pinakamalaking pondo na, na nakuha sa D P W H. Education, lahat ng mga para for health na kinakaltasan nila, napunta lahat sa D P W H. Kaya ito, uh, sa video ito, tingnan lang natin, maiksi lang naman siya. Tingnan natin kung paano magsumamo ang isang kabataan na talaga namang sumisigaw na at dumadaing na rin pati mga kabataan.
Puro investigations lang. Dapat may managot. Sabi ng D P W H, this is where your taxes go. Ang sabi nating mga kabataan, this is where your taxes goes. Minumulto ang pera ng taong bayan. Hindi na pwedeng puro investigations lang. Dapat may managot. Sabi ng D P W H, this is where your taxes go. Ang sabi nating mga kabataan, this is where your taxes goes. Minumulto
Ayan, di ba napakinggan natin, napanood natin. Siguro mga ito, mga nakarang rally, pero ang dami ring mga kabataan talaga na sumama na. Pero eto si ate, hindi naman natin masasabi, baka ito ay isa sa mga anti-corruption din. Pero may mga ano eh, may halo-halo kasi mga grupo yan eh. Maaaring may mga makakaliwa at na talagang merong mga maka-D D S. Kasama na ako dyan sa D D S na yan. Pero hindi nga lang ako nakasama ng sa rally. Pero ito may video pa, to, pa po tayong papakita na talagang nagsusumamo rin.
Ayan, ngayon po, gagawin po.
Yan po sila, no? Up, teka, wala pa akong...
Ayan, ngayon po, gagawin po.
Okay. Sandali lang po, no? Aha.
Pwedeng muro investigation.
Eh, ngayon po, gagawin po
Kaya din, no, no, maaaring ibang grupo din yan na nakikita natin, pero masabi natin baka mga kaliwa. Pero ang sinisigaw din nila is anti-corruption din sila. Say no to flood control scam in Bula- Bulacan. Puro mga taga ano to, ta, taga Bulacan na sumisigaw rin talaga. Imagine na uh, talagang tinamaan ng baha rito ang Bulacan. Sila ang talagang tinamaan. Pero sa kanila ang sentro ng investigation eh. Kaya uh, para sa akin yung investigation sa investigation diyan sa Blue Ribbon Committee may ano rin eh, may favoritism din eh. Bakit hindi nila imbestigahan yung mga kagaya ng Ilocos Sur sa mga ibang karatig uh, ano, karatig na mga probinsya, yung kung saan merong mga malalaking ano, uh, pondo. Yan, nandiyan dyan yung mga anomalya eh. Di ba? Kaya ito po may papakita pa. Susunod po sa atin ito ay tungkol naman
A F P sa ngayon ang may pinakamataas na trust rating, ang Armed Forces of the Philippines po.
ito kay ano yan.
Uh,
Naniniwala po ba kayo, uh, uh, Ginoong Pangulo, na ang A F P sa ngayon ang may pinakamataas na trust rating, ang Armed Forces of the Philippines po?
uh, I have no personal knowledge, but uh, if you say so, Mister President, I believe you.
Opo. Bilang kayo po ay uh, dati na nasa Philippine Military Academy at kayo po ay nagserbisyo sa bayan, naniniwala din po ba kayo na isa sa pinakamatapat ang ating Armed Forces of the Philippines?
Tama po yon. Kasi yung kanilang uh, oath, sinabi nila talaga, ipagtatanggol nila ang watawat.
Pero dapat nga talaga malakas ang pondo ng A F P kasi yung mga modernization ng mga gamit ng A F P dapat matagal na rin ano yan eh. Matagal na rin uh, pinalitan yung mga lumang ano nila eh. O kaya na nakabili na, na nakabili na sila ng bagong kagamitan na panggera. Di ba? Nasimulan na ni Tatay Digong dati yan. Ang dami niya nang biniling mga ano mga kagamitan kagaya ng mga uh, ibang fighter jet, di ba? Eh kaso naputol. Uh, binawasan din ng ano yan, eh. Isa rin sa biktima ng nabawasan ng pondo ang A F P.
Talagang karumal-dumal ang ah, corruption na ginawa ng D P W H. Talagang ano eh, di ba, yung planado na eh. twenty twenty-three, twenty twenty-four, hanggang twenty twenty-five, talagang plinano na nila yung corruption. Mga sindikato talaga. Ang hirap, di ba?
ng ating uh, bansa at ating uh, mga mamamayan.
Bilang ako po ang gumanap ng ah, inyong buhay sa ten thousand hours, pinagmamalaki ko po na dito ko po nakita sa A F P na sila po ay pwedeng pagkatiwalaan. Ito pong nangyayari ngayon sa flood control, naniniwala po ba kayo na kaya pang baguhin ang D P W H?
Ah, kaya po.
Pero sa akin, hindi na. Talamak eh. Hindi na po. Kailangan talagang, ang talagang dapat na baguhin ay yung tao lahat sa D P W H. Hindi lang yung secretary na si Secretary Dizon. Okay na yun, nandoon na tayo eh. Pinalitan na yung liderato eh. Pero yung mga tao niya sa baba, lahat palitan yun. Dapat palitan talaga lahat yun. Para mawala na yung corruption dyan sa D P W H. Ganon din sa ibang, ano, sa ibang agency. May marami kayong dapat palitan dyan. Hindi lang ang D P W H ang malakas ang corruption. Sa ibang agency din. Kaya naniniwala ako dapat palitan na lahat ng mga tao dyan sa D P W H.
Especially na na-appoint si Secretary Vince Dizon, I, I think you will agree with me na isa siyang action man at talagang pwedeng pagkatiwalaan sa isang maselan na posisyon bilang secretary ng D P W H.
Kaya nga, ngayon na nga, sinisimulan niya na eh. Kasalukuyan siyang nagbabago ng mga ano niya eh. Ah, siya na, winawalis niya yung dumi ni Bonoan eh. Samantalang ito si Bonoan, dapat managot din to eh. Kumbaga eh, kahit na nag-, nag-resign na sa D P W H secretary, ay dapat balikan to. Mga, mga ano eh, mga hindi, mga tumakas na eh. Kumbaga hindi niya na sinasagot para mag-resign, para hindi niya nasagutin yung mga kabaluktutan niya at mga kabalastugan niya diyan sa pag, uh, noong nakarang hinahawakan pa niya. Di ba? Kaya ito po, no, ah, ito naman, ito naman si M V P nagsalita na po, no. Mababasa natin na M V P warns by flood control corruption may hurt P H credit rating, investor confidence.
If I want better governance, we need competent and honest financial executives. Corruption survives not because bad people are smart, but because good people are absent. Yun nga eh. Nag-evolve na nga katalinuhan ng mga magnanakaw dyan sa gobyerno. Talagang pabago-bago lang. Palipat-lipat. Pabago-bago. Ang lawak, ang lawak talaga ng corruption. Hindi lang yung flood control eh. Marami pang iba. Kaya sabi nga eh, excuse me, uh, M V P, di ba ang sabi niya, ang iskandalo ng katiwalian ay nalalagay sa panganib ng rating kredito ng Pilipinas. Ang malawakang katiwalian kaugnay ng mga anomalya sa proyekto ng flood control ay maaaring makaapekto sa credit rating ng bansa na posibleng magresulta sa mas mabagal na paglago ng ekonomiya. Yan, nagbabala dyan si, ano, si M V P, di ba? Yan yung sabi niya, no? Ito pa, no? Sa kanyang pagsasalita sa harap ng Financial Executive Institute of the Philippines, kumbaga sabi, uh, Finex po, na ibig sabihin ay Finex, etong nakarang Biyernes, sinabi ni Sir Manuel M V P na ang kasalukuyang political landscape ay maaaring makaapekto sa kumpiyansa ng mga mamumuhunan, lalo na kung ang mga tugon ng institusyon ay tinitingnan bilang hindi sapat. Yan po, no? Kumbaga yung isa, isa rin sa mga nag, uh, tinitingnan talaga ng ano ng mamumuhunan kung saan tayo, yung level natin sa corruption, kung hanggang saan ba tayo. Eh kaso talagang napakalawak ng iskandalo, nabulgar na, tel- nakatelevise pa lahat ng mga ano ng mga hearing sa Senado sa buong mundo, napapanood sa social media. Kaya yun yung isa sa ikinababa ng rating ng Pilipinas para mapagkatiwalaan ng mga investor. Kaya nga eh, si mas kilala bilang M V P na sinasabi nga si negosyante to kasi isang mga expert na uh, business tycoon din talaga si M V P, di ba? Na pinamunuan ni Pangilinan ang mga kumpanya na nakatuon sa infrastruktura, enerhiya at agrikultura. Ang mga credit rating ay mahalagang pagtatasa ng posibilidad ng isang panghihiram na makabayad ng utang. Kinumpar, uh, yan nga, no? Kinumpirma ng Japan-based credit rater ang investment grade na pagtatasa para sa Philippines. So, binibigyan na tayo ng Japan na rating kung yun nga, no? Investment grade, kumbaga tawagin.
na ang credit rating ng Standard and Poor's para sa Pilipinas ay kasalukuyang nasa B B B plus, triple B plus, na may positi-, uh, positibong pananaw na papalapit sa inaasam na rating na A. Yun nga lang, eto no, hindi ko kabisado pero ang B B B plus tsaka A, hindi ko ano rin eh, kung anong, kung saan ba to, kung anong level to, di ba? Na eto no, noong nakaraang araw, binanggit din ng Management Association of the Philippines o na sinasabing M A P na nananatiling bearish. Oh, grabe, bearish. Kumbaga, nandoon pa rin tayo sa ano, sa pinakababa. Imagine, bearish yan yung sa mga ano eh, sa mga stocks na sinasabi nating mga, uh, mga candle, kumbaga sa, sa ano, sa mga tin-, makikita yun sa mga trading, sa stocks o sa business, sa economy. Yung kumbaga ekonomiya natin bearish, di ba? Yun ang nangyayari. Na ang sentimiento ng mga mamumuhunan dahil sa katiwalian sa mga anomal, anomalous na proyekto sa flood, flood control. Dahil sa iskandalo ng flood control, nagre-reflect sa ekonomiya natin. Kaya ang level natin ay nananatiling bearish talaga. Yung mga mamumuhunan, yun pa rin ang tingin sa atin. Bakit nga pala sila mamumuhunan kung yung pera nila ay mapupunta lang sa wala at mananakaw lang ng ibang politiko? Yan ang iniisip nila. Kaya delikado tayo dahil baka, imagine, baka wag naman sana na, ma, na wala nang mamuhunan sa atin dito sa atin, sa Pilipinas. Wala nang pumasok na mga investor na wag naman sana ay dapat meron pa rin pumasok na investor para may panibagong trabaho. Lalo na yung mga kabataan, lalo na yung mga bagong graduate, di ba? Kailangan na kailangan nilang magtrabaho after nila mag-graduate para man lang makaganti sila sa mga magulang nila na nagpaaral sa kanila. Kahit ma- sana makapag-O J T. Pagdating ng O J T, sana ma-absorb sila at makuha sila ng kumpanya. Kasi ang nangyayari kasi ngayon sa mga lupang, lumang kumpanya, naghihintay na lang ng may mag-resign ng mga dati nilang tao para may papalit naman. Yun nga, ilan lang sa mga kumpanyang ganun, ilan lang ang makakuha ng trabaho. Kung ang mangyayari palitan lang, naghihintay lang na magre-resign, di ba? Kaya mas maganda pa rin may mga bago at dumarating na maraming investor dito sa ating sa Pilipinas para magkaroon ng trabaho yung mga bagong kabataan na bagong graduate. Eh kaso dahil nga sa nangyayari, Nawawalan na ng tiwala ang mga investor at baka wala nang pumasok na investor, eh kawawa naman yung mga kabataan natin na bagong graduate. Kawawa na talaga tayo mga Pilipino na mga walang trabaho. Diba? Kaya ito, no, uh, sinabi pa ni M A P, eto, sinabi ni M A P ni, teka, dali. Sinabi ni M A P, M A P President Alfredo Panlilio na inaasahan ng publiko na kikilos ang gobyerno at ipapakita na ito ay may layuning magbago at naglilinis ng sarili dahil yun nga, makakatulong ito upang mapabuti ang pananaw ng mga mamumuhunan sa Pilipinas. Sa kanilang panig, sinabi ng Department of Economic Planning and Development na hindi kinakailangan magkaapekto sa credit ratings ng bansa ang iskandalong ito. Oo nga, hindi nga dapat. Pero ang nangyayari sa atin, kapabayaan ng gobyerno pa rin. Ang problema kasi sa gobyerno, hinayaan niyang, kumbaga maluwag siya eh. Hinayaan niyang mangurakot na mangurakot. Kaya ang problema, kumbaga walang ano eh, nandito na yung, kumbaga nasa, uh, nasa kasagsagan na ng ano, ng investigation, matutukoy na eh. Natukoy na nga kung sino yung malaking isda, di ba? May matutukoy pa sa malaking isda na yon. Kumbaga eh, hindi gagalaw yung malaking isda na yon kung hindi uh, sinasang-ayunan ng Pangulo. Isa yun sa mga problema eh. Siya yung pumipirma ng G A A eh, ng G A B, di ba? General Appropriation Bill. Siyempre nakikita niya yan eh. Imposible naman hindi niya nakikita yan. Ayan ang isa sa problema kung bakit nawalan ng tiwala ang, ang ibang investor na pumasok dito dahil alam nila kasabwat ang Pangulo. Na siya, na alam naman nila eh, na siya yung pipirma ng General Appropriation na kapag na sinasala, alam niya yun. Pero nag, na, kunyari nagbeto siya, nagbeto ng kaka, kakarampot lang ng mga bilyones, di ba? Kung lang, pero ang pumasok na insertion, kumbaga yung makukurap, eh mas malaki pa. Hindi lahat ng mga insertion na beto niya. Hindi lahat ng mga hindi dapat makurap, nabeto niya. Kaya pag na, na, napirmahan niya na ng ano, maging G A A na, yun na. Doon na, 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 ano, na, nakurap na. Ang lakas, ang bilis, ang bilis ng pagkawala ng pera. Di ba? Sa kanilang ano, no, sa kanilang panig, sinabi ng Department of Economic Planning and Development na na Hindi kinakailangan makaapekto sa credit ratings ng bansa ang iskandalong ito, lalo pat nagpapatuloy ang gobyerno sa pagsisiyasat. Gayunpaman, binigyang diin ni Pangilinan na ang iskandalo sa kontrol ng baha, sa kontrol ng baha ay isang problema na maaaring malutas. So, malulutas? We, hindi nga. Nasa pangmatagalang panahon at hakbang-hakbang, hindi. Malawak ng korupsyon dito. Wala na tayong, kumbaga, kailangan talaga eh, mapalitan na yung ano, yung mga ibang politiko sa pamamagitan ng pagboto natin. Kaya ito, no, umasa tayo sa mga ano eh, buying vote eh. Tinanggap naman natin. Pero ngayon, ano nangyari? Mas eh, di ba? Marami na nagsasabi eh, may kapalit yan. Mas malapit, mas malaki pa ang kapalit niyan, mga uh, vote buying niya. Kaya kung nais natin ng mas mahusay na pamamahala sa ating bansa, dapat magkaroon tayo ng mga may kakayahan financial na ehekutibo sa lahat ng antas. Malamang, si P B B M wala pong ganyan. Kaya nagkandaletse-letse itong bayan natin. Kumbaga eh, may bagsak siya sa ano, di ba? Sa ibang bansa na subject. <laughs> Sabi ng bilyonaryo sa kanyang talumpati, hindi, uh, hindi lamang ito tungkol sa paghuli ng mga kriminal. Ito ay tungkol sa pagpuno ng sa mga puwang ng may financial na ehekutibo na may kakayanan at integridad. May kakayanan si P B B M. Eh po si P B B M ay wala pong ganyan. Wala pong kakayahan at integridad. Nalaman na, na po natin yan. Dahil isa po siyang mahina at weak na pangulo. Di ba? Ang korupsyon ay nananatili hindi dahil matalino ang masamang tao, kundi dahil ang mabubuting tao ay wala. Wala talaga. Di ba? Ayon sa kanya, ang mga negosyo ay hindi maiiwasang bahagi ng pampublikong buhay na, na nangangahulugang hindi sila ligtas mula sa pananagutan at pagsusuri. Hinihikayat din ng bilyonaryo ang iba pang mga pinuno ng negosyo na suportahan ang mahalagang institusyon kabilang ang media, akademya, mga hukuman at simbahan dahil makakatulong ito upang labanan ang mga presyon ng pamimilit at katiwalian.
Ano anya, maaaring bawasan nito ang gastos sa pagtakbo ng negosyo at mga di pantay na yaman ng nilikha ng katiwalian. Yan po, no? Punta naman po tayo kay ano, si, ang balita kasi, si Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Ito naman po, no, ang latest. Sinabi raw ni Ombudsman Crispin Remulla, <clears throat> si Boying Remulla, nitong Huwebes na rerepasuhin ng kanyang tanggapan ang umano'y sobrang presyo sa pagbili ng personal protective equipment at surgical face mask na magkakahalaga ng four point four billion mula sa Pharmally Pharmaceutical Corporation noong panahon ng pandemya ng con-, coronavirus. <coughs> Eto naman si Boying Remulla, grabe. Hahalukayin pa yung mga nakarang ano, eh wala namang ebidensya. Ano naman nahanap nilang ebidensya? Katakot-takot na na gastos sa Senado ang ginawa diyan dati eh. Na buong ano eh, bago mag-eleksyon, ayan na yung na pinagagawa ni Dick Gordon eh. Sinisiraan talaga nila ang mga Duterte eh, di ba? Imagine na uh, uhungkayin mo pa yan, eh panibagong uh, kumbaga, walang kwentang panahon na ang mangyayari diyan. Puro mga paggagastos sa panahon na ang mangyayari diyan kung halukayin mo pa yan. Dapat nandito na tayo sa flood control, dapat yan dumutok, tumutok ka na lang diyan. Yan na lang ay focus mo. Yung flood control scam. Tapos si ano mo pa yan, i-, isisingit mo pa yan. Etong bagong ombudsman natin talagang napapaghalataan to eh. Talagang eto talagang kinaayawan eh. Kumbaga eh, ang target na naman niya dito eh, mga Duterte. Talagang grabe, no? Eto, no? Ngunit ang mga kasong tulad nito ay hindi talaga dapat kalimutan. Sabi raw, no? Dahil alam natin na seryoso ang mga chismis at marami ang nagsasabing may masamang nangyari talaga doon. Talagang sa talaga lang, ano? Wala namang kwenta. Hindi naman talaga yan ang dapat na pagtuunan ng pansin ng ombudsman. Talagang may saltik sa uh, tugay, yung kumbaga yung credibil-, credibilidad nitong bagong ombudsman natin eh. Walang kwenta talaga. Etong bagong ombudsman natin. Kaya na ito, no, na uh, meron pa dito na Tayo abot ng ebidensya. Ah. Nang tanungin kung maaari magsampa ng kaso laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kontrobersya sa Pharmally, sinabi raw ni Remulla na hindi pa niya alam ito dahil nakadepende ito sa ebidensya. Eh bakit mabubuksan? Maghahanap na naman kayo ng ebidensya. Eh wala namang ebidensya. Tapos si Tatay Digong, bakit makakasuhan? Eh nandun na nga sa I C C. Ay talagang may pagkasaltik talaga, no? Hanggang saan tayo abutin ng ebidensya? Doon tayo. Ay grabe. Talaga itutuloy talaga ni Boying Remulla. <laughs> Eto, si Sotto, sabi, pumayag si Boying Remulla na panatilihin si Curlee Discaya at iba pa sa Senado. Sinabi ni Senate President Vicente Tito Sotto noong Biyernes na dati siyang nakikipagsundo kay noon sa kalihim ng katarungan na si Jesus Crispin Remulla na nanatali, papanatilihin sa kustodya ng Senado ang kalabang kontratista na si Panfilo Curlee Pacifico Curlee Discaya the second habang isinasagawa ang investigasyon sa mga anomalya sa proyekto ng flood control upang uh, alalahanin ang kampo ni Discaya ay naghain kamakailan ng petisyon ng uh, habeas corpus halos isang buwan mula nang siya ay unang binanggit sa paglabag sa Senado. Ang Senado noong Huwebes ay naninindigan sa kanilang desisyon na tukuyin si Discaya sa paglabag sa sinasabing ang kautusan ay nilabag ay nilabas sa loob ng konstitusyonal na kapangyarihan ng mataas na kapulungan. Ito, no? Kaya mga kababayan, hanggang dito na lamang po. At syempre, naliliwanagan naman tayo sa mga kontrobersya ngayon. At ang masakit nito, na naging ombudsman ang dapat hindi maging ombudsman. Dapat disqualified na siya noon eh. Kaya yung mga batas natin talagang nababaluktot na ngayon. Nagagawa na nilang baluktutin. Napakasakit po sa ating bansa na ang batas ay binabaluktot. Ang kapalit naman yan ay ang pag, uh, pagbulusok ng ekonomiya natin. Dahil sa ginagawa nilang pagbaluktot sa batas, ang ekonomiya naman natin ay naapektuhan sa ginagawa nilang kabalastugan. Kaya dito po, no, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.